Hi mga kababayan, let's ride, puntahan natin at tuklasin ang Namacpacan Church, sa Luna, La Union. Ang simbahan ng Santa Catalina de Alejandria, impormal na kilala bilang Simbahang Namacpacan, ay isang simbahang Romano-Katoliko na matatagpuan sa Luna, dating Namacpacan, La Union, Pilipinas sa ilalim ng hurisdiksyon ng Roman Catholic Diocese ng San Fernando de la Union. Dating tinatawag na Luna Church, ang simbahan na pinangalanan bilang parangal kay Saint Catherine ng Alexandria noong sixteen ninety at kilala sa debosyon nito sa Our Lady of Immaculate Conception of Namacpacan. Ang gusali ng simbahan ay idineklara na National Cultural Treasure ng National Museum of the Philippines. Mula noong fifteen eighty-seven, ang Namacpacan ay isang visita ng Purao, kasalukuyang kilala bilang Balaoan. Noong ikadalawamput lima ng Nobyembre taong isang libo anim na raan at siyamnapu, ang bayan ay itinatag at isang parokya sa ilalim ng adbokasiya ni Saint Catherine ng Alexandria ay kanonikal na itinayo. Ang unang simbahan ng Namacpacan ay itinayo sa ilalim ng pangangasiwa ni Padre Mateo Bustillos, ang kura paroko mula sixteen ninety-five hanggang sixteen ninety-seven. Ang orihinal na lugar ng simbahan ay nasa Darigayos, isang baryo ng Namacpacan at inilipat noong seventeen forty-one sa kasalukuyang lugar nito. Ang imahe ng Our Lady of Namacpacan ay inilagay sa simbahan noong eighteen seventy-one. Ang simbahan ay pinatibay ng masonerya at yero na bubong. Malakas itong nawasak ng lindol noong eighteen fifty-four. Sa pagsisikap ni Padre Marcelino Ceballes, naibalik ang simbahan at napalawak ang kumbento noong eighteen seventy-six.
Ang kahoy na imahe ng Mahal na Birheng Maria na pinarangalan bilang Our Lady of Immaculate Conception ng Namacpacan, locally known as Apo Baket, sa Luna ay inutusan mula sa Spain ng isang Augustinian priest na nakatalaga sa Immaculate Conception Seminary sa Vigan noong eighteen seventy-one. Habang papunta ito sa Vigan, sumilong sa Darigayos ang barkong galleon mula Mexico na may dalang imahe ng Mahal na Birhen dahil sa bagyo. Nang tahimik na ang dagat, ipinagpatuloy nila ang kanilang paglalakbay ngunit pinilit sila ng malakas na hangin na bumalik sa daungan ng Darigayos. Nagpasya ang kapitan ng barko na ipadala ang imahen sa pamamagitan ng lupa at ito ay pansamantalang inilagay sa kumbento ng simbahan. Gayunpaman, ang imahe ay masyadong mabigat para ilipat sa lupa. Binigyang kahulugan ni Padre Camilo Neves, isang paring Augustinian, ang pangyayari bilang ibig sabihin na ang imahe ng Birheng Maria ay nais na maitago sa bayan ng Namacpacan. Hiniling ni Padre Marcelino Ceballos, parish priest noon sa Augustinian priest na ibigay ang imahen sa bayan. Sa kasunduan na ibabalik ng mga taga-Namacpacan ang lahat ng mga gastos na natamo sa paglalakbay ng imahe mula sa Espanya, ibinigay ng may-ari ang imahe sa bayan. Tinanggap ng mga tao ang Birhen sa bayan na may kapistahan, at inilagay ito sa isang altar sa hilagang bahagi ng simbahan. Ipinagkaloob ni Pope John the twenty-third ang isang Pontifical Decree of Coronation kay Obispo Juan Calanta y Sison noong ikapito ng Setyembre taong isang libo siyam na raan at limampu't Siyam, na nilagdaan ni Canon Secretary Julio Barbella at notarized ni Secretary of Apostolic Dataria, Marco Martini. Ang imahen ay canonical na kinoronahan noong ikadalawamput apat ng Nobyembre taong isang libo siyam na raan at limampu't siyam ng Apostolic Nuncio sa Pilipinas, Salvatore Sino. Ang imahe ng Our Lady of Namacpacan, na may taas na six feet four inches, one point nine two na metro, ang taas, ang pinakamataas na kilalang Marian image sa Pilipinas at kilala bilang patroness ng mga Ilocano na manlalakbay. Maraming mga himala na iniuugnay sa Birhen ng Namacpacan ay malawak na kilala, kabilang ang pagpapagaling ng isang batang babae na nagngangalang Rosa Roldan na hindi na makalakad mula nang ipanganak, sampu, bago namatay si Pope Pius the twelfth noong ikasyam ng Oktubre taong isang libo siyam na raan at limampu't walo, nakita raw niya ang mahal na Birheng Maria na naka-enshrine sa Namacpacan sa isang panaginip. Tinanong niya kung nasaan si Namacpacan, ngunit walang sino man sa kanyang mga tauhan ang nakaalam sa pagkakaroon ng lugar. Ang sagot ay nahayag lamang pagkatapos ng kamatayan ng pontiff.